Ako si Miko, twenty-three years old. Kwento ko lang yung naranasan ko nung bata pa ako. Isang gabi, napagdesisyonan namin ng kababata ko na manghuli kami ng gagamba. Mga six p m kami nanghuli. Doon lang din sa lugar namin. Magubat pa kasing lugar namin kaya masarap maghanap ng mga gagamba. Sa paghahanap namin, nakarating kami sa madilim na parte ng lugar namin. Sobrang madamo sa part na to. Parang talahiban na. Hanggang sa nakakita kami ng gagambang malaki. Nagsigawan kaming dalawa ng kababata ko sa tuwa. Dahil sa wakas, may nakita din kami. Nung kukunin na namin yung gagamba, bigla na lang kaming may napansin na may gumagapang papunta sa amin sa di kalayuan. Tinignan namin ng maigi kung ano yon. Sabay naming nakita ang isang lalaking sobrang puti. Yung parang pininturahan na sa puti. Habang nakatitig kami doon, tuloy-tuloy lang yun na gumagapang napapalapit sa amin. Nagulat at natakot kami ng kababata ko, kaya nagtatatakbo kami pa uwi sa bahay. Hindi na naman na kami nasundan nun hanggang sa bahay pero grabe yung kaba ko ng gabing to. Dahil hindi ko alam kung ano yung nakita namin. At nung gabi lang yun ako nakakita ng ganong klaseng nilalang. Hindi namin pinagsabi ng kababata ko yung nakita namin para hindi kami pagbawalan na manghuli ng gagamba ulit. Hanggang lumipas ang ilang taon, eighteen years old na ako. Galing ako sa tambayan naming magkakaibigan at maya-maya pa, napagpasya na namin magsiuwian na. Sa bukid ako dumadaan nito para malapit lang yung lalakarin ko pa uwi. Habang papauwi na ako, nagte-text pa ako nito at bigla akong nagulat sa nakita ko. Nakita ko ulit yung puting gumagapang na lalaki. Pero nang gabing to, nakatayo na siyang nakatalikod na parang isang tao. Halos sampung di pa lang ang agwat ng layo niya sa akin. Kaya sobra yung takot ko ng mga oras na to at hindi ako makagalaw dahil naaalala ko siyang humahabol sa amin dati. Nagdahan-dahan akong igalaw yung mga paa ko. Pero maya-maya, bigla niya akong napansin at tumingin sa akin yon. Hanggang nagkatinginan kaming dalawa ng mata sa mata. Hindi ko maalis yung tingin ko sa kanya. At hindi ako makapagsalita ng maayos nito at nanginginig na ako sa kilabot. Puting-puti talaga siya na walang damit, kulot ang buhok at buhaghag. Hanggang binuksan ko yung flashlight ng cellphone ko at pinilit kong sumigaw para tawagin sila Tito dahil hindi pa naman ako nakakalayo masyado. Tito! Tulong! Tito! Tulong! Sa gulat ng nilalang na yon, bigla na lang siyang gumapang papunta sa bukid na parang aso. Pag alis niya, tumakbo agad ako sa bahay nila Tito at sinabi ko sa kanila yung nakita ko. Kumuha agad kami ng pamalo at flashlight. Pagbalik namin sa bukid, inilawan ko yung mga puno hanggang nakita ko yung ulo niya na lang at papalayo na siya sa gitna ng gubat. Tito, anong klaseng nilalang yon?
Tamawo, mga engkanto. Ang sabi-sabi, pumupunta sila sa mundo natin para kumuha ng mga babaeng nagugustuhan nila at dadalhin nila yun sa mundo nila, pero hindi para maging alipin, kung hindi para maging asawa nila, dahil ang paniniwala, hindi na raw kaya ng mga babae nila na magparami pa ng lahi. Kaya kumukuha sila sa ating mga tao para ipunla ang binhi nila at paramihin pa ang lahi nila at magpatuloy pa sa mga susunod na henerasyon.
Ibig sabihin, yung mga nawawalang kababaihan dito sa lugar natin, sila ang may gawa.
Oo, sabihin mo ang lahat ng pinsan mong babae na mag-ingat dahil may gumagalang tamawo. Dahil kung hindi, baka sila na ang sumunod na madala sa mundo ng mga engkanto.